Habang papunta po tayo dun sa ating trabaho po, napadaan po tayo dito sa may tulay. So nakikita natin po yung maganda po yung daloy ng tubig. So yun, napahinto po tayo at tumigil muna tayo saglit at tinitingnan muna natin yung napakagandang agos ng tubig kasi po napakalinaw po kasi po napakaaliwalas po ng panahon. So ngayong araw na po na ito po mga karns, ay going po tayo sa ating trabaho.
Yo, what's up? Maayong buntag sa inyong tanan mga ka-peoples. Dito na po tayo, nakarating na po tayo sa ating trabaho po. So, medyo tinanghali po tayo kasi po, medyo matraffic po yung kalsada po kasi po nagsipasok po yung mga tao ngayon. So yun, karating po lang po natin. So yun, for today's video po, balik trabaho na naman tayo pero ang ipapakita ko sa inyong video ay tungkol po ito sa natapos na namin mga trabaho po. So yun mga extra, tingnan natin yung trabaho po natin.
At ito na po yung ganap po sa ating trabaho po na mga modular po. Pangalawang linggo na po natin dito. So yun, yung mga trabaho po natin na modular po mga karns, medyo tapos na po sila lahat. So yun, kulang na lang sa mga modular na yan. Isilan na lang natin yung mga gilid-gilid para matakpan yung mga butas na kung mayroon na dyan sa mga gilid. Yun po mga karns. Ito po yung mga door na ito po ay kulay po gray ito at saka sa loob ng modular cabinet, mayroon tayong mga nilagay na mga drawer kasi po lagyanan po yan ang mga gamit po nila. So yun ang nangyari po sa ating trabaho. Kung na ipapakita ko lang po sa inyo yung mga natapos natin na. At kung makikita niyo po mga karns, medyo maganda po yung resulta sa ating trabaho. So yun, napakaganda talaga ng mga modular kasi po yung mga modular na yan na finished product na yan. So tag ano lang tayo, taga-assemble lang po tayo. So yun po mga karns, ang ganap po sa ating trabaho sa dalawang linggo po dito sa ating project po mga karns.
So ito po dito po na banda po, lagyanan po ito ng TV kasi po ang room na ito po, family room po ito. So yun, tapos na po yung ano natin, yung mga modular natin, natapos na po na ilagay at ang kulang na lang, wiring na lang kasi po ang mag-wiring niya na ang mga electrician na. So yun, wala na tayong trabaho dyan, tapos na po. At saka yung door po dito kulay gray rin din po, tapos na rin po natin ilagay. Nalagyan na rin po natin ng mga handle sa labas. Yung mga kulay itim na yan, yan po yung mga handle sa ating mga door. So yun, yung nasa gitna na kung makikita niyo na parang medyo maiksi lang siya, wala nang handle yan kasi po nilalagyan po natin yan sa iba, ilalim ng toaster kasi po hindi na kailangan ng handle yan kasi ano yan, maliit lang na door. So tos lang dapat yan, bubukas na, automatic bubukas yan. So yun po mga karns ang nangyari po dito sa family room po. So medyo malaki-laki rin po itong kwarto na ito po kasi po dito yung mga buong mag-anak po magtambay kung ano, magbanding sila. So yun po mga karns ang nangyari po sa ating trabaho po. So dito banda po, iba ring kwarto po din ito, iba rin yung kulay ng modular natin. Parang kulay po ng nilagay natin ng mga cabinet dito, medyo maputi siya na may halong ano, brown. So yun, iba-iba kasi yung kulay ng mga modular na nilagay natin dito sa loob ng bahay. So yun po mga ito pong room na ito po, ito po yung master room. So ibig sabihin, dito po sila nagbibihis. Dito po nila ilagay yung mga gamit nila, yung ano, yung mga damit nila. So yun po, pero medyo napakalawak po yung ganitong room. So yun, kung makikita niyo yung misa na nandyan sa gitna, yan na may salamin sa taas, lagyanan po yan ng mga jewelry or mga gamit nila ng mga alahas or kumbaga mga gold nila na gamit po. So yun, dito po napakaganda po ng nailagay natin dito ng mga modular cabinet po kasi po yung mga pintuan na ginagamit dyan, puro salamin yan. So yun, makita nyo, di ba, puro mga salamin yan. So medyo mausisa or maproseso yung pagtatrabaho natin dyan sa mga door na yan at saka sa mga cabinet na yan kasi po baka mabasag yung mga salamin. Din nilalagyan din po natin ng mga drawer cabinet po sa loob. Tig dalawa, tig dalawa po yung mga nilagay natin dyan sa bawat isang kwarto po sa isang cabinet. So yun, kung makikita nyo, di ba, grabe, napakaganda ng ano nila, ng cabinet nila dito sa loob ng master po. So yun po mga karns, ang cabinet nila. Tingnan nyo lang mabuti. Tapos yung mga handle na yan sa mga door, so naka-automatic nakakabit na yan sa ano, sa may door sa maong cabinet. So yun po mga karns. At dito po sa loob ng banyo or CR, yung mga lavatory na yan, medyo mataas at medyo mahaba. So yun, may mirror sa harapan, may lagyanan ng mga tuwalya. So yun, at hindi pa natapos yan kasi po hindi naman tayo ang maglalagay sa mga synthetic or countertop na ilalagay natin dyan. So tapos na yung sa atin. So hintayin na natin na maglagay sila ng synthetic or granite slab dyan sa ibabaw ng lavatory na yan. So yun po mga karns.
So yun po mga karns, nandito na po tayo sa loob ng bahay na kung saan mayroon tayong ginawang mga modular cabinet. So ito po yung modular cabinet na ginawa po natin. So ito po yung tinatawag na drawer cabinet. So,
At ito rin po ang countertop natin dito sa loob ng mga banyo po. Kung makikita niyo po mga cards, yung mga countertop na yan, nilalagyan po natin ng mga ilaw ang cabinet po, ibabaw po sa countertop kasi po para po paggabi, hindi na kailangan ibukas mo pa yung ilaw sa ceiling. So ibukas mo na lang yung ilaw sa cabinet, maliwanag na maliwanag na kitang-kita mo yung countertop. So yun po ang nangyari po sa ating mga cabinet dito sa loob ng banyo or CR. So yun po mga cars, may mga ilaw na yung mga cabinet na yan.
At ito po yung pinakita ko sa inyo kanina mga cars na mirror dito sa loob ng banyo or CR. So yung makikita mo sa gilid, meron tayong nilagay dyan ng mga ilaw, yan o. Saka dito sa kabila mayroon din, yan o. At saka sa ilalim, ayan. Kung makikita niyo, di ba, may mga ilaw-ilaw sa ilalim. So paggabi talaga, maliwanag na maliwanag ang lugar na ito dito sa loob ng banyo. So yun, ganyan po ang itsura sa ating cabinet dito sa loob ng banyo or sa CR. So yan po ang mga kulay ng tiles na nilagay po dito sa loob ng CR. Kulay puti na may mga parang mga texture o grano. Yun. Diba? Napakaganda pati ng cabinet dito sa loob ng CR. Sa CR lang yan ha. Hindi kasali ang sa loob ng kwarto yan. So napakaganda talaga ng nagawa natin pong trabaho dito sa lugar na ito po yun mga cards.
At yun po ang naganap po sa ating trabaho dito mga cards. Pinakita ko po sa inyo lahat ng aming natapos po sa loob ng 2 linggo pagtatrabaho namin dito. At yun, nakita niyo po yung mga design o anong klaseng design. So yun, pinakita ko sa inyo sa huli yung may mga ilaw yung mga ano natin, yung mga cabinet natin sa loob ng banyo o kubita. So yun po mga girls ang nangyari po sa ating trabaho. At mga girls, kung nagustuhan niyo po yung aking video for today, please support to my YouTube channel at huwag niyo po kalimutan mag-like at share po sa ating video for today para lagi po kayo updated sa ating pang ipapakita iba pa po mga video. So yun mga girls, maraming maraming salamat po mga girls at babos!